Ang yung babae pinagtutulungan. Ayan o. Halaka, mga idol. Anong ginagawa? Hala, ang ginagawa ng lalaki, pinapalapad. Hello mga idol, it's me again, Choy enato Ghost Hunter. So welcome back naman po dito po sa ating munting channel. So for today's video mga idol ay meron tayong pupuntahan, no? So mag-update ulit tayo. Uh, sana po hindi kayo magsasawa na manood ng ating mga vlog. Sa lahat ng bago pa lang dito po sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ninyo ang notification bell mga idol para palagi po kayo updated sa lahat ng mga bago nating mga upload. Kaya sa ngayong hapon na to mga idol ay sana po samahan nyo ako. Mag-explore tayo kahit ako lang po mag-isa, pero patuloy pa rin tayo sa ating pag-vlog. Kaya samahan nyo ako hanggang sa dulo ng video na to mga idol. So tara, let's go. So ayun mga idol, dadaan tayo ngayon dito. Susubukan natin dito mag-explore. At parang may narinig akong kakaibang tunog dito. So doon tayo sa taas. So matagal na akong hindi nakapunta dito. Kaya ngayon, dadaan tayo dito. Baka may makasalubong tayong kakaiba. So balik tayo doon sa taas mga idol. So kanina may narinig akong kakaibang tunog. So sa lahat ng mga viewers natin, sa lahat ng nanonood ngayon, ah, sana po mag-subscribe kayo at huwag kalimutan i-click niyo ang bell button mga idol para palagi po kayong updated sa lahat ng mga bago nating mga upload. Sa ngayon wala pa tayong nakikitang kakaiba pero mag-explore tayo dito, kaya samahan niyo po ako ha. Tara. Uy, ayan. Parang may sumisigaw, sigaw. Parang may nag parang may humihingi ng tulong, parang may sumisigaw dito banda.
Parang may sumisigaw ah. Parang dito oh. Parang humingi siya ng tulong. Ngayon, papunta pa lang tayo ngayon mga idol. Pero may, may narinig na ako. May narinig akong kakaibang tunog. Parang may sumisigaw dito oh. Parang may humingi ng tulong ba? Hmm? Dito oh. Uy! Saan yun? Oh. Parang dito galing. Kanina pa ito. Sino kaya yun? Parang... Sino yan? Dito mga idol. Humingi ng tulong. Boses babae ba kayong si... Dito. Hala. Sumisigaw-sigaw pa rin. Saan kaya banda tumakbo? Parang sumisigaw habang tumatakbo yung babae narinig ko dito. Oh. Saan kaya yun? Parang dito. Parang dito banda yung sigaw. Parang dito. Ano yun? Hala! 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 Ang yung babae! Pinagtutulungan! Ayan o! Hala ka! Mga idol! Parang ginahasa ito ah! Ayan o! Pinaghahampas pa! Wala. Kawawa naman. Hmm. Saan kaya sila?
Saan sila napunta? Mga idol, kakabalik ko lang dumaan dito. Pero may kakaiba akong nakita. Babae pinagtut pinagtutulungan ng dalawang lalaki at pinagpapalo pa. Kaya pala humingi ng tulong. La, may, sa may sako dito. Uy, buti na lang nakita ko mga idol. Baka ipapa, ipasok dito yung babae sa sako. Dito ko nakita. Saan kaya dinala? Sino kaya yung babae na yun? Parang kilala ko yung boses niya mga idol. Saan kaya siya dinala? Ano yun? Parang may mga boses doon, no? Nakita ko mga idol, dalawang lalaki yun. At yung babae nakaputi. Parang nandito dinala. Ayun mga idol, buti na lang dumaan ako dito. At may humingi ng tulong pero delikado mga idol, baka mapahamak ako. Hindi naman to aswang eh. Parang ginahasa. Humingi ng tulong. Ayun! Dito. Anong ginagawa? Anong ginagawa ng lalaki? Pinapalapa. Ginahasa yung babae. Ayun o. Mga idol, wala akong magagawa. Baka mapahamak din ako. Pero, kawawa yung babae oh. Yung lalaki talaga manyak. Ayun, dinala. Hala. Saan na dinala? Ayun na.
So ayun mga idol, pasensya na po ha. Wala talaga ako magagawa mga idol kasi baka masangkot ako sa gulo. Nakita ko talaga sa dalawang mata ko ngayon, babae nakaputi at parang pamilyar sa akin yung boses niya, babae humingi ng tulong. Ginahasa ng dalawang lalaki at pinagpapalo pa. Di, di dito sa tumakbo. Oh, ano yung sumisigaw na yon? Parang may sumisigaw. Grabe, napakamasukal dito at nakakatakot, pero dito din nila yung babae. Babae nakaputi mga ito, talagang ginahasa ng dalawang lalaki. Saan ba yung daanan dito? Sobrang nakakatakot naman. So yan mga idol, kitang-kita nyo sa, hindi ko talaga na-focus yung camera kasi parang nakakatakot kasi baka ma-restrict tayo ni YouTube. Pero siyempre nandito na tayo no, nagbablog na tayo. Pero kailangan din nating mag-video. Kaya ngayon hinahanap natin yung babaeng ginahasa. Saan kaya sila? Saan kaya yung dinala yung babae? Kawawa naman. Kawawa yung babae mga idol. Walang nakakatulong sa kanya. Pasensya na po, talagang kitang-kita ko sa aking dalawang mata mga idol, pero wala po akong magagawa kasi na may mga itak at may mga ano, mapahamak pa ako kapag makita ako. Kaya sa lahat ng mga viewers natin, hindi ko alam kung sino yun, pero parang pamilya sa akin yung boses na humingi ng tulong. Saan na kaya yung tinakbo? Kawawa naman yung babae. Walang awa. Kinahasa pa talaga at pinagpapalo. Oh. Uso na kasi ngayon yung kidnapping mga idol ba?
So ayan. So gusto ko lang ipaliwanag sa, sa lahat ng mga viewers natin na pasensya na ha. Sorry po at hindi ako nakatulong. Nakatunganga lang ako, nag-video lang ako, huwag niyo akong i-bash. Pero mga idol, uso kasi ngayon yung mga kidnapping, mga rape-rape na yan. So sana po hindi tayo ma-violation ni YouTube. No, pero ang gagawin natin, hanapin ko muna mga idol, baka mapatay yun. Ay naku, ang dami namang napa, ang dami na napahamak sa panahon ngayon, ang dami nang binaril, pinatay, kinahasa, no? Kahit konti lang yung pagtatalo, patay agad. Kakaiba na talaga yung panahon ngayon mga idol, no? Kaya mag-ingat po tayo ha sa lahat ng mga viewers natin. Mag-ingat po tayo. Mag-ingat tayo mga idol sa mga tao. Huwag tayo mag, uh, mag-away. Hmm? Sana kaya siya dinala? Hindi ko na makita dito. Parang may da- ano dito. Parang may nahulog. Ito banda. So ayan mga idol. Hanapin ko muna yung babae. Humingi siya ng tulong. Buti na lang po dumaan tayo dito at hindi ko naman inaasahan kasi mag-update tayo doon sa kubo eh. Yun ang bala ko, pero na, may nadaanan tayo dito at humingi ng tulong. Ginahasa talaga. Pero parang may narinig ako mga parang malapit lang yata dito sa parang may mga bahay doon sa unahan. Ay nako. Hanapin ko muna mga idol yung babae. Ginahasa talaga. Ang hingi ng tulong.